Magandang araw, mga bata! Halina't matutong magbasa kasama si Teacher Eummie. Handa ka na ba? Magsisimula na tayo. Aralin 15, Unang Hakbang sa Pagbasa. Mga, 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 mga. Ngayon naman, subukan mong basahin. Basahin natin ang mga pantig na ating natutunan mula noong nakaraang aralin. Ma, sa, mo, so, ay, ang, ka, ta, si, ba, may, la, ya, at, lo. Ngayon naman, subukan mong basahin. Dito naman tayo sa mga parirala. Ang mga susi. Ang mga susi. Ikaw naman. Magaling. Ang mga lata. Ang mga lata. Ang mga yoyo. Ang mga yoyo. Ang mga tasa. Ang mga tasa. Magaling. Ang mga lobo. Ngayon naman ay subukan mong basahin.
Magaling! Ang mga susi. Ang mga susi. May mga susi sa mesa. May mga susi sa mesa. Kay Kuya ang mga susi sa mesa. Kay Kuya ang mga susi sa mesa. Ang mga susi sa kama ay kay Yeye. Ang mga susi sa kama ay kay Yeye. Ang aking mga kuya ay may susi. Ang aking mga kuya ay may susi. Okay, basahin natin muli. Ang mga susi. May mga susi sa mesa. Kay Kuya ang mga susi sa mesa. Ang mga susi sa kama ay kay Yeye. Ang aking mga kuya ay may susi. Okay, ngayon naman, subukan mong basahin. Magaling! Muli, ako ay si Teacher Eummie. Sana ay may natutunan kayo sa aralin natin ngayon. Huwag kalimutang i-like at i-share. Paalam, mga bata!